Nagsisisamba, kinakailangang magsisamba sa espiritu at sa katotohanan. Ayun ang pagsamba sa Diyos, kapatid. Walang kandila, walang bulaklak, walang kung ano-anong mga paraphernalia. Napakatapos luluhuran mo pa. Kakaskasin pa ng panyo, hahalikan mo pa. Tapos sasabihin mo nga, hindi ko sinasamba yon. Hindi mo sinasamba, hinahalikan mo na nga, nilalagyan mo pa ng bulaklak. Ay, ginagalang ko lang eka. Palusot lang yon. O, sige, ginagalang mo, tanggapin ko. Nanay mo, tatay mo, may retrato ba? Oo. O, ginagalang mo ba retrato ng tatay mo at nanay mo? Oo. Eh, nilalagyan mo ba ng kandila? Nilalagyan mo ng bulaklak araw-araw yung retrato ng tatay mo na iginagalang mo? Nananalangin ka ba sa retrato ng tatay mo? Niluluhuran mo ba? Iba yung paggalang kaysa dun sa pagsamba. Pag niluluhuran mo na, bawal na ng Diyos. Sukat mong maalaman sa sulat na papalaman, ang poong Diyos nga lamang siyang dapat na luhuran at sambahin gabit araw. O, kita mo, ang Diyos lang pala luluhuran mo, luhod ka ng luhod kay Pedro. Eh yung si Pedro, nung nabubuhay pa, niluhuran ni Cornelio eh. Pinagbawalan siya ni Pedro eh. Yung tunay na Pedro, nasa Biblia, niluhuran, pinigilan niya. Basahin natin ang 10:25 ng Gawa.
At nangyari na pagpasok ni Pedro ay sinalubong siya ni Cornelio at nagpatira pa sa kaniyang paanan at siya'y sinamba. Datapwat, itinindig siya ni Pedro na sinasabi, "Magtindig ka, ako man ay tao rin."
Nakita mo, yung talagang Pedro ha. Eh ano sabi ni Pedro kay Cornelio nung lumuhod siya kay Pedro? Tumindig ka, tao rin ako. Huwag ka sasamba sa akin. Mismo nga yung anghel eh. Yung anghel, hindi tao yon. Nung lumuhod si Juan, pinagbawalan siya nung anghel. Basahin natin ang 22:8 ng Apokalipsis.
At akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinasabi niya sa akin, "Ingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos."
Kahit yung anghel ayaw paluhurin si Juan sa kanya eh.
Lumuhod siya sa harap ng anghel eh. Sabi ng anghel, huwag mong gagawin yan. Masama yan, di tama yan. Bakit? Kapwa mo rin ako alipin. Nilalang din ako. Ang dapat sambahin yung lumalang. Eh kaya kung halimbawa si Maria buhay, nako, hindi ka pwede lumuhod kay Maria. Papagbawalan ka ni Maria. Yung talagang Maria, walang taong lumuhod doon. Hindi pumayag si Maria sa buong buhay niya na niluhuran siya ng kahit na sinong tao. Bakit? Bawal kasi eh. Hindi mo kailangan ng paliwanag o opinion, kapatid. Huwag ka maniniwala sa opinion. Ay, hindi naman eh ka sinasamba yan eh. Yan eh ka ginagalang lang. Sabi mo. Pero ang sabi ng Biblia, huwag kang luluhod. Ha? Huwag kang mananalangin sa kanila. Eh, ang ginagawa mo, lumuluhod ka talaga, nananalangin ka. Hinahalikan mo pa nga eh. Kaya alam mo kapatid, ano, huwag kayong magagalit. Kahit anong pangangatwiran ng gawin nyo, bawal yan. Na sumamba ka kahit kanino pang iba. Ang Diyos lang ang sinasamba. Hindi ang apostol, hindi si Maria, hindi ang anghel, hindi ang arkanghel. Bawal ng Diyos yan. Ang tunay na pagsamba, sasamba ka sa Diyos sa Espiritu at sa katotohanan, sapagkat ang Diyos ay Espiritu, ang sa Kanya'y nagsisisamba, kinakailangang sumamba sa Espiritu at sa katotohanan. Yun ang aking masasabi, kapatid na Juliana, ipagpaumanhin mo ano kung meron akong nasabing labag sa kalooban mo. Narinig ko kasi yung tanong mo, galing yun sa isang kaisipang clear. Naniniwala ako, maaluwalas ang isip mo. Kaya lang, ay maaaring nailigaw ka sa paniniwala. Eh, gusto kitang mabahaginan ng aral ng Diyos na nasa Biblia. May Biblia ka naman eh. Basahin mo, yun din ang nakasulat. Huwag kang luluhod sa mga nilalang. Yun ang sinasabi. Huwag kang gagawa ng mga larawang inanyuan. Salamat sa iyong pagdalo, kapatid na Juliana. Pagpalain ka nawa ng Panginoon.